Ah, yan! Isang produktibong araw sa ating mga kabisyo sa pagnenegosyo. Yan, oh, napakaganda ng ating nilalakbay, napakaganda ng ating tanawin. May nagtanong sa akin, Doc, ano bang magandang marketing activity or uh, magandang marketing promotion? No? Mga kabisyo, pagka ganyan ang tanong ninyo, dapat ang una nyong aalamin ay kung sino ba ang inyong mga posibleng maging customers. Tandaan ha, customers. Siyempre, hindi ka gagawa ng strategy or gagawa ng marketing activity na yung ikaw lang yung nasisiyahan. Dapat masisiyahan yung target na audience mo. Kaya dapat kilala mo kung sino yung iyong mga magiging customers. O sino ba yung posible mo maging customers? Ay, mga kabisyo, pinalilista ko sa inyo yan. Dapat meron kang listahan. Sino yung mga posibleng kapitbahay mo na bebentahan mo? Sino yung mga kaibigan, kakilala, kamag-anak na posible mong bentahan? Nililista mo ngayon yun. Tapos, sino yung mga posibleng hindi mo pa kakilala, eh pero posible mong mabentahan. Lalo na yung mga dumadaan-daan dyan sa paligid ninyo. Tapos, o kaya sa mga Facebook account mo, kung sino yung mga friends-friends doon, o kaya yung kaibigan ng kaibigan mo. Kasi guys, kailangan natin malista yun eh. Yung direct buyers mo, at yung mga posible pang mga prospect na buyers mo, or yung mga, mga kung sino pa yung mga influencers doon sa buyers mo, kung sino yung mga decision makers doon sa buyers mo. Kailangan mong malaman yun, ma-analyze mo yun. Kailangan maunawaan, maintindihan ang isang customer. No, para malaman mo kung ano activity ang gagawin mo sa mga customers na yan. Next, ito pa, pagkatapos mong alamin kung sino yung mga customers mo, ito, pansin-pansinin natin, paano ba tayo namimili? Paano tayo tumitingin ng mga promotions o mga activities, marketing activities? Di ba, number one, tinitignan muna natin yung interest natin. Kung tayo ba ay interesado doon sa produkto na nabibilhin natin. Kaya dapat nalalaman natin yung ma-aware tayo. Second yun, ma-aware yung, yung mga customers natin na ah, ito yung mga features ng ating produkto. Kaya dapat malaman mo, mga kabisyo, ang paggawa ng marketing strategy or marketing activity ay yung awareness, yung interest ng mga tao, yung gusto nila, yung pangangailangan nila para yung features na gusto mong i-introduce, ipaalam, ipakilala, eh yun ang sasabihin mo. Eh ano pa, eh bukod doon sa mga interest, di ba tayo, inaalam natin eh, yung ating kapasidad, kung paano tayo makakabili, eh dapat kaya yung pricing mo, malalaman mo, mapapa, mapapakita mo sa mga customers mo, ah, ganito po ang presyo namin.
Lalo na kasi ang target audience mo, eh kung medyo, ma, medyo uh, walang kaya, masa ba yan? Ako, medyo average, medyo uh, premium ba yan? Mayayaman ba yan? Kaya gagawa ka ng mga marketing ng mga strategies or activities na may kinalaman sa pagpepresyo mo, yung kapasidad. No, ano pa? Guys, dapat mapakita natin, doon nga, combination, no, alam natin ang ating mga customers, dapat alam natin yung retention, kung paano natin sila mariretain. Ibig sabihin, repeating customers, kung paano natin mapapaulit-ulit yung pag, pagbili sa atin ng ating customers, hindi yung minsanan lang. Kaya gagawa ka ng mga activities na kung saan mapapaulit-ulit mo sila. No, mag-i-stay sila sa'yo. No, pwedeng, ah, pag bumili ngayon, ganito ang discount, pero pag umulit, ganito na yung discount. Next, ay, kung, kung makukuha natin yung repeat orders, repeat customers, eh dapat meron din mga refer-referral diyan. Kasi gamitin natin, no, yung customers natin, maging ahente rin sila ng ating mga produkto. Ibig sabihin, word of mouth, napapakilala tayo dahil sa ating mga uh, good testimony ng ating mga customers, nire-refer niya tayo sa kanyang mga kakilala. Pero ano pa? Ay guys, medyo may customers naman na parang nanlalamig, nadadie down na sa pagbili sa atin. Yun ang dapat, medyo gagawa ka rin ng promo mo tungkol sa mga customers mo na, na nanlalamig na or muling dapat ma- ma-attract sila ulit sa'yo. No? Guys, dapat maging catchy yung ating mga marketing promotions and activities. Yung dapat bang ma-aware sila, maalala nila tayo, may recall. No? Kaya maganda, pangalan pa lang ng ating mga uh, marketing strategies or activities, naaalala nila, na nare-recall na. O, mga kabisyo, malaking, malaking hamon talaga yan, yung marketing na ganyan, ang paggawa ng mga activities. Pero ang maganda niyan, mas na-analyze natin ang customers, mas na-promote natin, na-communicate natin kung sino, kung sino yung ating company, ano yung product natin, doon sa mga customers natin. At once na na-communicate natin, maalala nila, maintindihan nila, eh talagang hahanapin nila yung ating produkto at sa atin sila bibili. At ang challenge, ulit-ulitin. Maulit-ulit yung pagbili nila sa atin, hindi yung minsanan lang. Oh, sana makatulong itong mga ilang tips na to na maging aware tayo, maalala natin. Oh, ayos ba mga kabisyo sa pagnenegosyo? Eh mukhang ang ganda ng tanawin, no? Maalala nyo sana itong video na to. <laughs> Mga kabisyo, paki-like, paki-share, pa-subscribe na. Tapos sana mag-invite kayo ng mga kaibigan nyo, matulungan din natin sa pagnenegosyo. I-share nyo itong video na to, ha? Okay, bye-bye, God bless! Isang produktibong araw sa ating lahat, mga kabisyo sa pagnenegosyo. Bye-bye!
Lagi mong Paano maging negosyo alamin. Pilibenta lahat ay kayang gawin. Kahit sino pwedeng matuturin. Sa seminar pumasok tayong lahat. Kaalaman, pagyamanin ng sapat. Teknikong bago lahat matututunan. Maging masipag para sa kinabukasan. Sige lang dapat, huwag hihinto. Hanap buhay, kaya natin to.